Marami sa ating mga sumubaybay sa karera ni Mang Dolphy ang may kanya-kanyang baong hindi malilimutang eksena o karakter ng Comedy King sa pelikula at telebisyon. Gayon din ang mga taong minsang nakasalamuha at nakatrabaho niya gaya ni Tiya Pusit. Makibalita tayo kay Bernadette Reyes.
Kayo naman, mga kayong mga timang. Matagal na sa showbiz ang komedyanteng si Tiya Pusit. At sa ilang taon niya sa industriya, minsan na niyang nakatrabaho ang yumaong si Dolphy. Nakausap siya ng GMA News sa taping ng primetime soap na One True Love. Ibinahagi niya ang huling beses na nakatrabaho niya ang Comedy King noong 2011.
Hirap na siya huminga. Binati ko pa siya. Sabi ko, "Dad, are you okay?" Sabi niya, pero hindi eh. Nahihirapan siya huminga.
Ngayong pumanaw na si Mang Dolphy, magkahalong saya at lungkot daw ang nararamdaman ni Tiya Pusit.
Masaya kasi maganda na yung pupuntahan niya. Malungkot kasi ilang taon namin siyang nakasama dito sa lupa. Ilang taon namin siyang nakasama nagtatrabaho. Mamimiss namin siya.
Nakikiramay rin sa pamilya Quizon ang negosyanteng si Jasper Huang at kanyang pamilya. Minsang nakasama ni Jasper sa cruise ship si Mang Dolphy noong 2002. Doon daw niya namalas ang kabaitan ng aktor.
Everyone looks up to him eh. Murag icon na gyud na siya sa showbiz. Na nag-uban mi for 4 days, 3 nights. Murag it was a very memorable experience gyud.
At sa pagpanaw ni Mang Dolphy, magsisilbi raw alaala ang litrato nilang ito. Patunay na minsan nilang nakasalamuha ang hari ng komedya. Bernadette Reyes, GMA News.